Magandang umaga mga kalapatid. Ako nga pala si Boy Dakma. Ayan. Makikita niya yung apat na nagsama-sama na yan. Puro mga tukod yan. Ito yung nagagandahan ko dito mga kalapatid oh. Dahil ang haba ng kanyang balahibo. Tapos itong dalawa na ito. Tingnan mo naman yung dalawa pala. Hindi mag-asawa yan eh. Hindi yan mag-asawa.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yan. Tukod to. Ito yung huling tukod natin. Nagkaroon na agad ng kabit. Kinabit niya yung hari dito na lalaki. Yan oh. Oh. Tingnan mo naman. Wala yung asawa niyan eh. <laughs> Ano daw yon? Parang nagkakuan lang. Ulit, ulit, ulit. Oh. Yan, ulit. Hindi ko na, hindi successful. Ano to? <laughs> Si Tatang na to, ano yan? Parang nagpatong na kuan lang. Ay, aroy, ano daw yun? Ay, tuloy natin yung kwento natin. Ito. <laughs> Natawa ko doon sa dalawa na yun. Eh, parang nagkukon lang eh. Nagbabahay-bahayan lang. Ito, ang sinasabi ko, ituloy ko yung kwento ko. Ang tingnan nyo yung pakpak nito. Oh, yung pakpak nito, maganda yung pagkakuan niya. Hindi katulad yung mga pakpak nitong iba. Yan oh. Parang may mga nakabalot na ano, mga kapal na jacket. Pero giniginaw pa rin sila. Ito, tukod yan. Yung apat na yan. Tapos yung isa na yon na nanging, nangingib na tawag na. <laughs> Nakikipagkabit na doon sa ating isang barako na tukod din natin. O, di ba? Yan, kagabi, ang lakas ng tubig. Pumasok yung tubig dito mga kalapatid. Ayan oh. Lakas ng kwan kagabi. Nandito kami ngayon malapit sa may isla. Umalis kami doon sa ano, siguro baka pag-uwi uli namin doon mga kalapatid, meron na naman uli kami uh, kasama. Kasi tatakbo kami sa gitna ng ano, baka may mapadaan na naman kaming uh, kalapati. May kasama na naman uli kami. Ayan. Saka yung ating sisiw na isa mga kalapatid, nandun sa may box, pinapakain ko pa. Dito.
Sinusubuan ko pa siya dyan. Nilalagay ko siya dyan kasi giniginaw, ang lamig. Ayan. Ayan, kumakain na rin yung iba. Tatanghalian na sila, mga kalapatid. Ayan, oh. Hmm. Dami na natin tukod. Halos po mga nandito, puro mga tukod na lang. Kasi yung mga dati naming kalapati, ang kasama lang dito, dalawa lang. Yan, oh. Yan, saka yun. Kung hindi pa siya siguro giniginaw, baka umalis pa rin yan. Yan, oh. Kasi yung iba natulog sa platform. Naiwan na naman namin sila doon. Kaya itong mga tukod na ito, dito lang ito natutulog dyan. Kaya kasama na naman kung saan, uh, saan kami gumala. Kung saan gumala yung barko namin, kasama yan. Oh. Ayan, oh. Tingnan, oh. Ang ganda talaga ng pakpak nito, oh. Siguro mabilis nga yan. Kaso hindi nag-overtake sa barko, naglanding. <laughs> Ayan, oh. Giniginaw pa rin yan. Hindi pa siya naka-recover. Mga ilang araw pa lang yan dito, eh. Tapos to. Tapos yung isa, huling-huli. Nagkaroon agad ng asawa. Ayun lang mga kalapatid. Thank you. Hmm. Ang barako talaga to. Ito yung uh, naalala nyo mga kalapatid. Ito yung aking uh, tukod na hinuli sa platform. Naalala nyo sa aking video na may tumukod na hinuli natin doon sa platform na maraming nag-comment na dapat daw pakawalan. Naka, alpas naman yan eh. Ayaw lang talaga umalis. Gusto niya na dito kasi siya ang hari. Kasi siya rin ang unang-unang nagtukod din na ngayong taon. Siya lang rin yung unang-unang nagtukod. Kaya siya yung hari ngayon. O, di ba? <laughs> Galing. Too much audience watching. Ah. How many pigeon watching you? Yes. Okay, good performance. Yes. <laughs> Ah, too much happy. Ah. Speak this. Sana all.
More.
Ah, ah, see? One more, one more. I need one more, darling. <laughs> Okay. Hey. Sana all. Oh, ayun lang mga kalapatid. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Uh, sana ay patuloy kayong mag-support sa aking uh, Facebook page. Please follow, like, and share. Bye-bye. God bless mga katukod. And ito nga pala si Boy Dakma.